Yan mga tol, oh, tagahukay ko lang si RAC TOL TV. Galing niya pala maghukay mga tol, oh.
Yan mga tol.
Oh.
Para sa kapatid ko, gagawin ko ang lahat.
Oh. Bali wala yung maghukay. Kahit medyo mainit na.
Kahit hindi nagpapainom yun mga tol.
<laughs> Kahit di nagpapainom, ginagawa pa rin yung...
Oo. Gagawin ko ang lahat para sa kapatid ko mga tol.
Diyan lang yan naghuhukay. Sa iba hindi naghuhukay yan. <laughs> Lapit na matapos mga tol, oh. Oh.
Ayan, taga-video mga tol, yun yung mason ko ngayon.
Baliktad siya yung labor ko ngayon. <laughs> Oh, lapit na mga tol, oh. Side by side na lang.
Malapit na mga tol. Isang bag na lang yung ano eh.
<laughs>
Isang bag na semento na lang yung uubusin namin. <laughs>
Wala nang semento. <coughs> Pagod na daw siya mga tol. Ayan, oh.
Ganda pa ng sounds.
<laughs>
3 minutes na naman wala. Hirap palahin mga tol.
Puro bato. Oh, ang dami na hukay, oh. Ang tambak.
Overtime yan mga tol, alas 6 pa lang.
Tinitira niya ng aga-aga para di maabutan na gano'n ng init. <laughs> Kasi sobrang init dito eh. Grabing init. Isang supot na lang na semento ang dadali namin dyan.
Ito, anim na semento pa lang yan eh. Ah, lima. Ayan mga tol, oh. Oh. Pag napaikutan to ng hollow blocks, papatagin na yan, papantayin na yung lupa. Saka puploringan para matibay. Saka uli papatungan ng asintada kung gusto nilang ituloy. Oh, ayan mga tol, oh. Mabato. Hirap hukayin.